Mga kapuso, masobra 700 ka mga pamilya apektado sang baha sa Zarraga, Iloilo. Samtang mga naapektuhan nga individual sa Western Visayas bangod sa malain nga tiyempo, nagdangat na sa masobra 160,000. Si Kim Salinas nakatutok live sa Barangay Palagon, Pavia, Iloilo. Kim, anong latest dira?
Jert, bangod sang mamunog nga ulan halin kagabi tubtob kaina sang kaagahon, may pila ka mga pamilya sa Zarraga, Iloilo ang ginpang-evacuate.
Labot sa hawak ka tubig baha ang nagsugata sa mga pumuluyo sa Barangay Jalaud Sur, Zarraga, Iloilo. Suno sa mga pumuluyo, nag-umpisa ang pagsaka sa baha kaina sang kaagahon.
Ang gabi lang ginpasaka namon ang gamit para sigurado. Kung mag-amo na sitwasyon, gigmat na kami para nga sigurado ba.
May pila ka mga residente nga ginpasaka sa mas hilway nga lugar ang ilang mga ginasagod nga kasapatan. Kasubong na lang sang ido ni Ronel.
Gahibi na sa nga magwa kay dalom tubig mo. Diri lang anay. Butangan ko lang sa trapal para nga hindi sa mabasa.
Santo sa record sang Zarraga Disaster Risk Reduction and Management Office, naglabot na sa 730 ka mga pamilya nga ginabugusan sang 2,561 ka individual ang apektado sa malain nga tiyempo.
Sa iban nga mga creeks naton diri sa may Hanipaan, diri sa may Hinagdangan, kag diri sa may Sigangao Creeks, ga-overflowing na sila, flooded. Pero diri sa Jalaur naton, above normal lang.
36 naman ka mga pamilya ang ginpangbakwit. Isa na diri ang 72 anyos nga si Nanay Betty.
Bato kung magdalom pa gid hasta sa rumang. Ti, hindi pa kami kauli.
Nagapabilin naman ang baha sa pila ka lugar sa Leganes, Iloilo. Kapin pa ang malapit sa Honasan.
Gina-monitor naton kay daw nagaamat-amat taas ang tubig dito.
Totally damaged naman ang balay nga ini sa Sitio Paraiso, Barangay Cubay, Jaro, matapos matumbahan sang kahoy. May isa pa ka balay nga partially damaged. Maswerte nga wala sang may napilasan.
Amat-amat siya bala, ano, daw gahilay siya, di matumba na mo to, nagsinggitan ko, hambal ko sa mga utod ko, matumba ang duldol.
Suno sa Office of Civil Defense 6, naglabot na sa masobra 160,000 ka mga individual ang naapektuhan sa malain nga tiyempo. Halos 25 milyones pesos naman ang danyo sa agrikultura, kag masobra 122 million pesos ang halit sa infrastruktura sa Western Visayas.
For Capiz, yeah, rice and corn. Ang affected sa mga rice farmers natin, 1,471. At sa mga corn crops naman, 8 farmers. Yung mga flood control projects natin, bridges, And revetment.
Samtang, nag-issue sang temporary cease and desist order si Iloilo City Mayor Raisa Treñas sa tanan nga waterway projects sang DPWH ICDO. Nalikipan ini sang slope protection, bike lane kag access roads nga nagasakop sa Buntatala, Dungon, Kalubihan Desamparados Creek kag Iloilo River sa Barangay Mohon. Ang mga proyekto ang ginatulo rason sang paglala sang baha sa pila ka barangay sang syudad, lakip ang 6 ka barangay sa Oton. Magapabilin ang order, tubtob may masumiter na nga tul-id nga pagtuon nga ining mga proyekto ang wala nagapalala sang baha. Gintinguhaan sang news team makuha sa pahayag ang DPWH ICDO apang wala pa sang sabat.
Jert, samtang nagapadayon pa ang search and rescue operation sa 20 anyos nga lalaki nga napahayag nalumos matapos ini ginanod sa suba sa Barangay Buyo, Santa Barbara, Iloilo sini lamang nga hapon. Jert?
Madamo gid nga salamat sa detalye, Kapuso Kim Salinas.